Usa ang malasag sa mga pilgrimage site nga nahimutang sa Barangay Kugman ang ganayuhon sa mga gapanaad matag Mana Santa. Busa na andam na ang Barangay Kugman sama sa pagpanghinlo o pagtaod sa mga suga sa mga Station of the Cross, pagtaod o tent o pagbutang o mga portalet. Lakip nga ipabutang sa mga opisyal na sa barangay ang mga drums nga dunay sulod tubig. Simba ko adunay mga grass fire nga mahitabo. Gataod tag suga para po sa lamtag sa kahayag sa manaka mm. pohon sa saan uh -huh. o siguro since atong sunday sila nagtaot until the hapon siguro karon ang last nila sa pagbutang butang sa mga suga sa kadalanan o kabahin sa sa ato ang station of the cross Huwag imong malantaw dito, himlo na gagawin ang ilang atubangan, pero hindi nato ang tapok sa mga sa mga kadahunan sa kadaplit. Samtang ipaniguro sa lokal nga paggamahanan sa syudad, nga luwas ang publiko sa pagbalaan sa Simana Santa. Atol sa Gimong Coordination Meeting nga tali sa Disaster Risk Reduction and Management Department, Roads and Traffic Administration, Cagayan Dior City Police Office, Philippine Coast Guard, City Fire District, kuguban pang mga ahensya sa gobyerno, gihisgutan ang pagdeploy sa mga personahe gikan sa nagadaiyang buhatan wala tayo yung uh, ako kausapan sa itong mga guidelines, especially sa oras, no? sa pag-upgrade o sa pagsarado sa atong mga pilgrimage sites, kaya sa May Guadalupe o sa Malasag, no? Sa Malasag at pag alas 4 sa Katlawon, then uh, naman tayo yung panghangyo nga uh, sa alas 6 na po na isarado ang pagsulod, no? Sa Guadalupe, uh, same, alas 4 sa Katlawon, mag-upgrade, na no? ang, an no? ang Roads and Traffic Administration mapatuman sa ilang traffic scheme sa mga lugar nga dagsaon. Did gyapon sa pagsulod ang mga salakyan, pasaka sa pilgrimage site, gawa sa mga emergency vehicle, marka vehicle o sakinan sa media, gawa sa pagpatuman sa traffic scheme na sab ang mga personay sa RTA, ilabi na ang pag-assist sa publiko panahon sa ilang pagsalmot sa Station of the Cross o guban pang aktibidad ng himuon panahon sa Simana Santa. Ay, magkapareho no mm -hmm. ang atuang traffic scheme uh, last year o uh, og karon so mm. -hmm. talantay adjustment kay himuon mm -hmm. kay sa as per observation kung naamo gud pagtugot labi na sa mga private na sakyanan so mag tagsa na gidayon na niini ni, ni Andrade ang publiko nga kung usa ka pamilya ang muadto sa usa ka lugar kung mahimo usa lamang kasakinan ang gamiton magdala sa emergency kit og tubig ila na sinatian ang grabing kainit sa panahon balita gikan sa kagayan de Oro City in the heart of changing lives kini si Brigada Jackie Paklar Brigada News